Hello Jollinatics! Welcome back to our channel. For today's video, isi-share nga lang namin yung restaurant na nakainan namin while we're here in Baguio. Bali, eto nga yung Kamayan sa Ganza. And balita ko nga, isa to sa mga sikat na kainan dito sa Baguio since katabi lang halos talaga ng Burnham Park. And eto naman yung kanilang menu and sobrang dami nga talaga nilang ino-offer ng mga dishes. Kaya naswertehan nga meron agad kami nahanap na table. And una na nga namin sinubukan is yung kanilang lumpiang sariwa. At bukod nga sa malaking serving, siksik din yung palaman na ubod. Masarap yung sauce at pwede na rin talagang pang sharing. Next naman is yung kanilang pork barbecue. Malambot yung pork at nasa sweet side yung lasa. Although a bit pricey, pero isa to sa mga dapat nyo masubukan. Next naman is yung kanilang buttered chicken. Crispy at okay naman yung lasa, although I must admit, medyo nakulangan kami pagdating sa laman. Pero buti na lang, approve at nagustuhan ni Kuya. And another must try nga dito is yung kanilang crispy fried noodles. And by the name itself, noodles siya na dinip fry. Tapos itinappings yung mismong sauce. And nagustuhan nga namin to, lalo na si Bunso. Masarap, sweet at the same time peppery yung mismong sauce. And for drinks naman, umorder kami ng one pitcher ng iced tea for 299 pesos. So there you go, Jollinatics. Overall, na-enjoy at nagustuhan namin lahat ng food and it was a great experience na makakain dito sa isa sa mga iconic resto dito sa Baguio City. At kung natakam at nag-enjoy nga kayo sa video na to, please don't forget to like, follow, and share our page for more videos like this. As always, thank you for watching!